Kakasal ka na raw?
No, wala pa. Hindi ko pa alam yan eh.
Hindi ka na-inform?
Hindi pa.
But hopefully soon.
Ha?
But hopefully soon.
Sana, oo. Kasi ilang taon na ako, ilang taon na si Charlie. So,
Eh kasi may nakita na raw na engagement ring na suot si Charlie. Kaya,
lagi naman yun. Tingnan nyo ngayon, may suot din siya ngayon.
Galing sa'yo yun.
Hindi, hindi.
May ibang nagbigay.
Binili niya ng diamond.
Hindi. Hindi galing sa akin yun, yung suot.
So siya bumili.
Pero wala proposal, Carlo.
Sisitahin ko. Ha?
Wala pang
For the record.
Pinaghahandaan na ba?
Hindi ko alam. Tanungin niyo si Ogie, siya yung nananaginip eh. Si Mama O.
So Carlo, linawin lang natin, wala pa sa priority of getting married this year.
This year? Let's see. Tingnan natin.
Ano pa ba yung mga kulang?
Pero, <coughs> Carlo, ready ka na bang ano, lumagay sa
Yes.
Yun nga, sa gulo.
magulo?
Sa tahimik.
Lumagay sa tahimik.
Pero this time ba, Carlo, would you say na parang mas dapat mauna ang kasal bago ang pagkakaroon ng another
Wala akong sinasabi. Siguro depende sa tao yan. Wala ako para magsabi ng kung anong gusto nilang gawin sa buhay nila.
Pero Carlo, emotionally, financially, ready ka?
So, to get married?
Yeah.
Yes.
And do you think si Charlie na yung the right one?
Yes.
Kailan mo na-realize na si Charlie na talaga?
Siguro day by day, hindi ko ina-expect na ganun. Pero sobrang iba lang yung outlook sa buhay. Oo, nagbago.
Ano yung qualities na meron si Charlie for you to say na siya na yung the right one?
Palaban kasi. Palaban sa tamang ano tamang paraan.
Tamang konsepto, tamang,
Oo, oo.
Parang swak na swak sa istorya at mga dialogue niya sa Third World Romance eh. Parang mga ganun eh.
Oo.
Oh, parang siya nga yun eh.
<laughs> Oo, di ba?
parang na-challenge ka sa kanya, Carlo.
Oo.
Na-challenge ka sa personality.
Oo. Tsaka ang gaan, ang sarap tumawa, ang naririnig niyo naman pag tumatawa, dinig sa buong.
Unproblematic.
Oo.
Uncomplicated.
Oo, hindi. Tsaka kapag may problema, uupuan. Ganun. Pag-uusapan ng maayos, ng gano'n.
Wala siyang mga drama sa buhay.
Never kayong nagkaroon ng issue? I mean, hindi kayo nag-away?
Nag-aaway, nag-aaway. Pero pag-uusapan ng maayos, yun naman eh. Yun naman yung pinaka-importante, maglalakad kami, lalabas kami, pag-uusapan namin.
Anong plan niyo sa Valentine?
Wala eh. Ang dami kasing lumalabas eh. Ang daming tao, ang traffic, kesa ma-relax ka, mag-date, yung Kaka-stress yung traffic.
Yes, ayun ang
Oo.
Oo. Ayoko sabihin yung apaw eh, kasi palaging meron pang magpapasaya sa'yo sa buhay na to hanggat hindi pa natatapos to. So, masaya kami ni Charlie. Nandoon ako. Tsaka hindi ako, huwag ka masyadong excited kasi hindi pa tapos yung buhay. May biglang manggugulat sa'yo dyan. Out of the blue.
So, handa ka sa mga ganon. Handa ka sa mga ganon.
Never ka magiging handa sa mga sakit sa buhay mo.
Sa pang ilang Valentine na...
Kailangan mo ng kakampi, kailangan mo ng, yung sinasabi ko sa'yo, anchor, friend, partner, family.
Oh.
Parang siya, nakita mo sa kanya lahat yun.
Yes.
Pang ilang Valentine nyo na ito together?
Second.
Ilan?
Second.
Second.
Charlie.
Second pa lang.
Second.